Men aquí tengo una YouTube channel. YouTube channel. Oh, there you are. Come on. My Powerball. There you go. Hey. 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 Oh, wow. You hey, can do it to me and do it to Doon ba kayo doon sa ano? Sinelas? Ay, itabi. O oh, ba't si na lang? Dak-dak tayo. Uh, uh. Yes! Palalo. Ay, wait lang muna. Ay! Yan! O, maulog yung Palalo. bola doon eh. Wait lang. Ay, chop ka na ako. Ay, wait lang. Dapat, bak-sipol tayo. Bak-sipol. Bawal. Ba Wow, tama naman ba 'yung idea? Heyo. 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 Have... Hey. Okay na, tapos na.